Idol, mag-iwan tayo ng bakas dito sa may papuntang Darlong, Sitio Darlong. At papuntang Sitio Kalubawan, guys. Dito mga idol oh, papuntang Sitio Kalubawan at Sitio Darlong. Giyon tayo ng bakas dito guys oh. Dito na lang guys, dito na lang oh. Iwan tayo ng bakas guys oh. Kunin nyo na lang guys, paunahan na lang guys. Iwan natin dito guys oh. Diyan na lang guys oh, paunahan na lang guys oh. Malapit sa may poste guys oh. Yan ang Sitio Darlong at Sitio Kalubawan guys. Paunahan na lang po. Nandiyan po.